Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel at eto na naman ang inyong tendera na naging gala na. Tenderang gala. <laughs> Ito yung part 2 ng aming road trip ni asawa at dito naman kami ngayon napadpad sa Picnic Grove, Tagaytay City. Dito kami napadpad dahil ito paglabas mo sa People's Park, madadaanan mo na to kasi ang way namin ay paparoon din. Yan. So, samahan nyo kaming maglibot-libot, maggala-gala at maglakad-lakad <laughs> dito sa Picnic Grove. Yan o. Dito naman kami ngayon guys sa Picnic Grove. Dito pa rin sa Tagaytay. Dito tayo sa Malilong. Mainit doon. Ha? 100 lang?
Oo.
Lahat yun? Isang plastic? Oh. Mga souvenir oh. Souvenir. Sarap naman dito, malilom. To view deck and food kiosk upstairs this way. Yeah. Yan guys, kitang-kita yung Bulkang Taal. Oh.
Baka hindi wala mo ano.
Nasa akin. Ayan. Ang ganda dito. Mataas pala dito.
Ayan, dito sila magpipiknik. Nadapa. Nadapa na si ate.
Madulas.
May hawak kasi siya. May hawak siyang ano, hindi niya na pababa. Hindi niya na ano yung paghakbang. Ayan. To view deck daw eh. Mataas dito. Yan. Kitang-kita mo yung ano oh. Yung baba. <laughs> To. Dun daw. Yan yung baba nung pinunta natin. Yan oh. O, diba? Kitang-kita dito. Ang init. Maganda sana kung maagang maaga dito, no? Yan. Mm. Kitang-kita dito. Mm. Ang init. <laughs> Ah, tingnan niyo guys. 100 lang to, oh. Isang plastic, 100. Kung malaki lang sana yung dala namin sa sasakyan. <laughs> Kasi nakamotor lang kami. Kasamis?
Yeah.
Ito talaga yung lasa ng senyorita. Namiss ko yung lasa ng senyorita.
Hindi yan.
Sarap. Ito yung kinuhanan mo.
Para saan? Ayun ka, maganda yun?
<laughs> Parang maganda to, oh. Oh, ito. Ay, parang green-green pang. Ito parang.
Ito. Kaya mo sila.
Ito na. Ito na. Yan. Dami niya, oh, 100 lang. Senyorita.
Kakasya ba yan sa lalagyan natin?
Oo.
Yan na lang? Sige. Yan. Nakabili kami ng <laughs> senyorita. Senyorita. Yan. Ito guys, ang Picnic Grove Tagaytay. Ayan, napakalawak. Ang daming, kaya pala ang daming nagpupuntahan dito. Malilom kasi. Magbabayad lang kami sa payment area and then, uuwi na ulit kami. <laughs> Pumasok lang kami dito para magbayad. <laughs> Charot. <laughs> Ayan. Christmas na. <laughs> Si asawa pagod na. <laughs> Oh. Yan. Yan guys. Nagbayad kami ng 170. Dalawa kami. <laughs> Tamang upo muna din eh. Pagod na. <laughs> Ang next namin ay kakain muna kami. Yan. Nandito na rin kami sa Tagaytay. Titikman namin. Babalik kami doon sa pinuntahan naman dati na Bulaluhan. Pahinga lang muna kami dito bago kami dumiretso doon. Ano yun? Malalampasan natin? Malalampasan natin.
Oo, babalik tayo doon. Pupunta.
Ah, babalik tayo.
Hindi, dire-diretso na.
Ah, dire-diretso na. Tapos ang pagpunta tayo ng Caleruega, doon diretso na rin.
Oo.
Okay. Kuya, magkano ano yung strawberry taho?
Yung malaki ho, 50, 30.
Yun pong malaki?
Ito, yun.
Malaki. Isa lang. Strawberry taho. Diba? Tumayo pa dito sa Tagaytay ng taho, kuya. <laughs> Pero kakaiba yung taho mo, strawberry. Nakatikim lang ako niyang strawberry taho sa Baguio. Tapos, ayun. Yun. Ang pinaka-vanilla niya ay strawberry. Yan. Tama na, kuya. Baka sumubrang tamis. Yan, guys, strawberry taho. Bumabara pala pag ano.
Wala. Minister pa.
<laughs> Pengi. Ang hirap nga eh, bumabara.
Palabas na ulit kami ng Picnic Grove, tapos magla-lunch lang kami. Babalikan namin yung dati namin kinainan na Bulalo Capital. At on the way din kasi yung daan noon papunta sa Nasugbu. So, kakain muna kami ng lunch ni asawa at magpapahinga ng konting oras bago kami dederetso ng Nasugbu sa Caleruega.